katul na pugsid ka o buwad ba sige lang ginamos i-try ka ha na ng para sa itong pananaw sa maning longganisa itlog bisa na o gabalik-balik ra pero lami man gihapon ka noon kaysa buwad murag makadaot ra ba sa tingog ng sige ka o buwad Ginamos mawa po ning atong pagkasinger manang i-try lamang po ni nato kay murag lami man po da Guys salamat sa paguban o pagtan-aw ning video daghang salamat o daligon ang Dios sa kanunay nga din may maguban ka nato daghang salamat